Napakaganda ng plano ng ating Panginoon Diyos sa tao. Ang lahat ng pangangailangan ng tao ay pinagkaloob ng ating Panginoong Diyos. Subalit, ano ba ang nangyari at ang tao ay hindi naging mabuti ang kalagayan? Ano ang ibinigay ng Diyos para sa tao? Magbigay po tayo ng bird's eye view o repaso sa ginawa nating pagtalakay ukol sa kaligtasan at sa paghuhukom, part 1 at part 5. Ang Diyos po ay nagbigay ng kalayaan sa tao, ang buhay o kamatayan. Pinapili niya ang tao kung anong gusto nito. Ang nais ng Diyos kung siyang pipili ay para sa tao mabuhay at pagpalain niya. Subalit anong ginawa ng tao? Sa simula pa lang ay kasalanan o paglayo na sa Diyos ang ginawa ng tao. Anong ibinunga nito? Nagkaroon ng takdang kamatayan o parusa sa tao. Pagkalugot lamang ba ng hininga? Hindi. Kamatayan sa dagat-dagatang apoy. Ang Diyos po ay pag-ibig. Subalit, siya ay Diyos na makatarungan. Kung sino man ang nagkasala, siya ay dapat na may parusang katapat. Kaya naman, hindi maiwasan ng tao'y namamatay. At dahil sa ito'y nangyayari, hindi rin maiwasan na ang tao ay magdanas ng kaparusahan sa paghuhukom dahil sa ang Diyos din ang nagtakda nito. <clears throat> At para malaman ng tao kung paano siya maligtas, yan ang ating tuloy-tuloy na pinag-aaralan. Ang susunod na riripasuhin po natin ay ang ukol sa part 6 at part 10 ng ating mga tinatalakay. Patuloy tayong sumubaybay. Salamat po. Narito naman ang ating bird's eye view ukol sa part 6 to 11, ang pagrepaso. Ito'y ang pagliligtas at ang paghuhukom. Ang pagdating ng ikalawang pagparito ng ating Panginoong Kristo ay siya ring araw ng paghuhukom. Ano po ang mangyayari? Pagdating ni Kristo, kasabay niya ang apoy na panglipol sa mga taong masama at panglipol sa mundo. Kaya obligado na agawin ng ating Panginoong Kristo sa apoy ang kanyang mga hinirang. Kaya ano pong magaganap? Ang mga patay na iglesia ni Kristo o kay Kristo ay unang bubuhayin na maguli, at ang mga darat na namang buhay ay hindi na mamamatay. Ang binuhay at ang mga buhay ay sama-samang sasalubong sa ating Panginoong Kristo at makakasama siya sa alapaap. Habang sa lupa naman, pagbagsak ng apoy, ang lahat ng tao ay mamamatay kasabay ng pagsunog sa mundo na tinatahanan ng tao. Kaya ang mundong ito ay magiging mundo na nasunog. Si Satanas ay ibinilanggo sa kailaliman sa loob ng 1,000 taon, kakalagan lamang siya pagkalipas ng 1,000 taon. Kaya ang mundo, ang naghahari ay katahimikan, daigdig ng mga patay, daigdig na sunog at walang nabubuhay. Sundan naman natin ano ang magaganap pagkalipas ng 1,000 taon. Nakakalungkot isipin ang napakagandang tanawing ito ay mapaparam lamang o mawawala. Subalit ano magagawa ng tao? Tayo ay nilalang o nilikha lamang ng ating Panginoong Diyos. Ang Diyos ang siyang masusunod sa lahat ng kanyang kalooban at kung ano ang nais niyang gawin sa mundo, magagawa niya. At ito na nga ang sasapitin ng daigdig na ito, ito ay mapupugnaw sa matinding init, mapaparam ang mundo. Ang lahat ng nakikita niyong magandang bagay dito sa mundo ay mawawala na at ito ay mapapalitan ng bago na ipagkakaloob ng ating Panginoong Diyos sa mga nais niya Na pagkalooban ng biyaya at kaligtasan. Nakakalungkot lang ang sasapitin ng mga tao na mapupunta naman sa kaparusahan. Kaya tinatalakay natin ang mga ganitong paksa para maiwasan po natin na mapunta tayo sa kapahamakan. Aalamin natin hanggang sa dulo ano ang paraan ukol sa ikaliligtas ng tao. Ano ang paraan para ang tao ay huwag mapunta sa kapahamakan o sa kaparusahan. Yan ang iisa-isahin nating tatalakayin sa bidyong ito at sana patuloy pa po kayong manood at sumubaybay. Salamat po ng marami sa inyo.